Ang pagkuha kina PJ Washington at Daniel Gafford ay nagbigay ng depensa at lalim para suportahan si Luka. Si Luka ang dahilan sa pag-akyat nila sa finals. Walang halaga ang mga kilos kung wala si Luka. Kung may pagkakapareho ang lahat ng NBA champions, ito ay ang pagkakaroon ng top 5 hanggang 10 na manlalaro. Ang may-ari sa isang panayam ay tila walang kaalaman sa NBA at pati sa pamamahala ng koponan. Ngayon, talaga namang nainis ang mga tao. Kaya may isang lalaki na naghawak ng sign na nagsasabing, "Fire GM Nico Harrison uli." Pinaalis din siya, kaya tuwing ang bagong owner ay tumatayo mula sa kanyang upuan para magbanyo o kahit ano, sinasabi ng mga fans, "Sinira mo ang team namin." Bakit ba sila galit na galit? Siyempre dahil sa pag-trade kay Luka.
Pinagsisisihan na nila ang Luka trade. Bago tayo magpatuloy, kung bago kayo sa channel, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. Magpatuloy na tayo.
Ang unang laro na wala si Luka o AD ay kalamidad para sa Dallas. Ang kinatatakutang mangyari ng Mavericks. Habang timeout, may karaoke sa Jumbotron. Masaya yon. Isang lalaki nagkunwaring kumakanta para masabi, "Fire Nico!" Nagulat ang camera guy. Galit na sinabi, "Alisin niyo siya!" At ang security, pinaalis siya sa laro. Ngayon, talaga namang nainis ang mga tao. Kaya may isang lalaki na naghawak ng sign na nagsasabing, "Fire GM Nico Harrison uli." Pinaalis din siya, kaya tuwing ang bagong owner ay tumatayo mula sa kanyang upuan para magbanyo o kahit ano, sinasabi ng mga fans, "Sinira mo ang team namin." Bakit ba sila galit na galit? Siyempre dahil sa pag-trade kay Luka. Pero ang bagong owner ay may sinabi rin na hindi mapapatawad. Pero sa laro bago, hey, mukhang magaling si AD. Sa loob ng 30 minuto lang dahil na-injured siya. Walang ikinataka kahit sino. Sa labas ng arena, sumisigaw ang mga fans, "Fire Nico." Kaya't nag-interview ang bagong may-ari na nagkamali ng pagpapaliwanag kung bakit ipinalit ang 25 taong gulang na generational superstar para kay Data Davis. Mukhang ito ay isa sa mga pinakamasamang pagkakadaldal ng isang may-ari sa sports. Pero alam ng mga fans kung bakit na-trade si Luka papuntang LA. Ang pangalan ng taong ito ay si Patrick Dumont, bahagi ng pamilyang Adelson Dumont na bumili ng Mavericks mula kay Mark Cuban noong Disyembre 2023. Si Patrick ang gobernador, ibig sabihin siya ang nagdedesisyon. Parang pag-aari ng pamilyang Buss ang Lakers, pero si Jeanie Buss ang namamahala. Sabi ni Dumont, "Trinade ko si Luka at ito ang dahilan. Una, hindi namin ililipat ang team sa Las Vegas, okay? Isang conspiracy theory lang yan. At hindi naman ako nagiging kuripot, okay? Hindi ko sinusubukang magtipid sa pagpapadala kay Luka." Sa halip, naghugas kamay siya kay Luka. Tingnan mo ang mga magagaling sa liga, sina Michael Jordan, Larry Bird, Kobe Bryant, Shaq O'Neal. Talagang nagtrabaho sila araw-araw upang manalo.
Kung wala kang ganitong pananaw, hindi ito magtatagumpay. At hindi ka dapat maging bahagi ng Dallas Mavericks. Kung gusto mong magbakasyon, huwag mong gawin ito kasama kami. Wow! Okay, walang binabanggit na pangalan ni Luka. Parang tinatawag lang niya itong tamad at makasarili. Pero nanonood ba talaga itong taong ito ng basketball? Sabihin na si Shaq ay isa sa mga tao na nagtatrabaho ng mabuti araw-araw ay katawa-tawa. Okay, isa sa mga pangunahing problema sa pagitan ni Shaq at Kobe ay ang kanilang work ethic. Madalas pumasok ang lalaki sa kampo na wala sa porma. Isang beses, ipinagpaliban niya ang operasyon para makapag-enjoy siya sa off-season. Sinabi ni Shaq, "Well, dahil nasaktan ako sa trabaho, bakit hindi ko rin ipagpapaliban ang operasyon at recovery sa oras na iyon?" Oh, kalimutan na ang team, di ba? Nagpapaka-enjoy ako. Si Larry Bird, alam mo naman, gusto ko siya. Pero nung 85 finals, nagbarilan talaga siya. Ibig sabihin nasa bar siya ladin sa gabi. Sinabi niyang, "Oo, nagkamali ako. Mahilig akong uminom at mag-enjoy dahil tao lang ako." Parang isang kilalang Slovenian player. At bakit hindi niya nabanggit si Dirk Nowitzki pag-usapan ng mga kampeon? May estatwa siya sa labas ng gusali niyo. Pero lumala pa ito. Nang tanungin tungkol sa kanyang GM, sinabi ni Dumont, "Sa iyo, Nico, kami nagtitiwala. Maganda ang takbo namin papunta sa finals nung nakaraang taon. Pero bago ang trade deadline, hindi kami patungo sa playoffs. Ang mga trade ni Nico ang nagdala sa amin sa NBA Finals. Ang pagkuha kina PJ Washington at Daniel Gafford ay nagbigay ng depensa at lalim para suportahan si Luka. Si Luka ang dahilan sa pag-akyat nila sa finals. Walang halaga ang mga kilos kung wala si Luka. Kung may pagkakapareho ang lahat ng NBA champions, ito ay ang pagkakaroon ng top 5 hanggang 10 na manlalaro. Ang may-ari sa isang panayam ay tila walang kaalaman sa NBA at pati sa pamamahala ng koponan. Parang nagpapalit ka ng gulong sa Lamborghini at iniisip mong iyon ang dahilan ng bilis. Ipinagpalit mo ang Lambo sa sirang Corvette at iniisip mong sila ang napahiya. Napanatili ko ang mahiwagang gulong na iyon. Tanga ka. Pero sinubukan ng dating may-ari na pigilan ang trade na ito, okay? Noong ibinenta ni Mark Cuban ang team noong 2023, sinabi sa kanya na siya pa rin ang may desisyon sa basketball, tama? Pero kasinungalingan iyon dahil hindi man lang kinausap ni Dumont si Mark Cuban tungkol dito. At nang marinig iyon ni Cuban, agad niyang tinawagan si GM Nico Harrison na siya mismo ang nag-hire pero huli na. Mukhang sawa na si Nico kay Luka. At ngayon alam na natin kung bakit. Dahil naglabas ng malaking balita si reporter Mark Stein. Sabi niya galit si Nico kasi tumanggi si Luka na ayusin ang kanyang diet, kondisyon at ugali sa mga referee.
Alam natin yan. Naniniwala siyang lalala lang ang mga injuries ni Luka habang tumatanda siya. Kaya't hindi handa si Nico na ibigay kay Luka ang $315 million max extension. Bababaan daw niya ang alok sa pangatlong may pinakamataas na average score sa kasaysayan ng NBA na kakadala lang sa kanila sa finals. Ngayon, nakikita niyo kung bakit sinasabi ng maraming fans na kuripot ang mga bagong may-ari na ito. Di sila interesado sa basketball. Ayaw nilang magbayad ng mataas na luxury tax para manalo. Binili nila ang team para gawing legal ang pagsusugal sa Texas. Ayon lang yon. Si Nico Harrison ay naniniwalang nasa rurok na si Luka, natapos na ang kanyang pinakamagandang taon. Kung yan ang pananaw niya, ayos lang. Pero dapat nakuha sila ng malaking kapalit sa halip na kay Anthony Davis na mas matanda ng 6 na taon. Max Christie sa isang pick. Kaya sinisiyasat ng mga fans si Nico at natuklasan nila na siya ang nagdesisyon sa meeting kung saan nawala si Steph Curry sa Nike. Kaya nga may isang sikat na pagkakataon na mali ang pagbigkas sa pangalan ni Steph bilang Stephen ng Nike sa harap niya. At nakalimutan nilang palitan ang larawan ni Kevin Durant sa PowerPoint. Si Nico ang pangunahing tao ni Steph sa Nike, kaya responsibilidad niya ang meeting na ito. At nangyari ang pagkakamali. Parang nung unang pag-alis ni LeBron sa Cleveland para magpunta sa Miami, hindi ba? Parang lumaki siya doon, kaya sobrang nadismaya ang mga fans sa pag-alis niya. Sinunog nila ang kanyang jersey, pero isipin mo na parang team mo mismo ang naging sanhi ng hiwalayan. Naging suwerte ang mga fans mula kay Dirk diretso kay Luka, talagang swerte. Pero nasayang ito, tingnan mo itong magandang chart na ginawa ko. Nagtuturo ito gaano katagal ang hintayan ng teams para sa championship level stars. Ang mga may titulo lang ang nilista ko. Ang Knicks, mula pa kay Willis Reed, 51 taon na, maliban kung bilangin mo si Patrick Ewing. Ang Bucks naghintay rin ng 38 taon mula kay Kareem papuntang Giannis. Cavs 32 seasons bago nakuha si LeBron James. Yung iba dito medyo ini-stretch ko tulad ni na AI at Embiid, pero gets mo na yon. Good luck by the way sa pagkakaroon ng free agent na gustong pumunta sa Dallas ngayon. Malamang galit na galit si Kyrie pagkatapos makarating sa finals noong nakaraang taon. Si Klay pumasok sa Dallas talaga para maglaro kasama si Luka. Ngayon baka tama lang na i-trade si Luka at magmumukha lang tayong mga tanga. Pero malamang baka umabot na naman ng 30 plus years bago sila magkaroon uli ng player tulad niya. Kaya karapatan ng mga fans na buwisit kay Patrick Dumont at Nico Harrison at hindi mapalayas sa laro. Pero isa pang bituin ang lilipat ngayong off-season. Malamang sina Trey Young at Kevin Durant ay nasa mga bagong koponan pagkatapos ng ginawa ng Suns at Hawks sa trade deadline. Pero ang number one team na rumor para kay KD ay Wild. Hindi mo aakalain kahit kailan na may tsansa sila sa isang player tulad ni KD.
Salamat sa panonood. Kung nagustuhan nyo ang video, huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mga bagong videos. God bless sa lahat.